Nag-i-skim coat ang mga person. Sinamahan namin mag-skim coat ang nanay at tatay ko. Kami ni Kuya Yuri at ni Bunso Yumi ay tumutulong na rin sa pag-skim coat sa bahay nila dahil wala na silang pampasweldo sa labor na gagawa dito sa kanilang bahay. Pero may mga materyales naman sila para sa pag-skim coat. Kaya sabi ko, tara kako at mag-skim coat na kami. Yung unang pag-skim coat namin ay hindi ko na na-videohan. At ito na, saka ko lang siya na-videohan nung medyo marami-rami na yung aming nai-skim coatan or napapahira ng skim coat. At yung nanay ko yung first coating, pati si Bunso Yumi. Kami naman ni Kuya Yuri at ng daddy ay medyo nagpapakapal na ng skim coat at nagpapakinis na din. Habang kami nag-i-skim coat, yung asawa ko ay may ginagawa din. Hindi ko na matandaan kung ano yung ginagawa niya diyan, pero may ginagawa siya, nag-grinder at nagwe-welding ata siya diyan. Nag-e-enjoy naman kami sa ginagawa namin at nakikita naman namin yung improvement ng bahay ng nanay at tatay ko at medyo kumikinis naman yung mga napapahira namin ng skim coat. Pero hindi pulido yung gawa namin dahil first time lang namin mag-skim coat ng malakihan at bahay pa nila yung ini-skim coatan namin. Tuwing nag-skim coat kami, nalilipasan kami ng gutom dahil nga nag-e-enjoy kami at hindi na rin namin napapansin yung oras. May pagkain naman kaya kung anytime na tumigil kami ay pwede kaming kumain. Minsan kasi ay inuubos muna namin yung halong skim coat bago kami kumain dahil pag hindi namin inuubos yung skim coat ay tumitigas, hindi na magagamit sa susunod na pahid. Magagamit pa naman siya kaso pumapangit na yung texture pagka binasa mo ulit. Nasabi ko lang naman na hindi na magagamit dahil nga pumapangit yung texture no mismong skim coat pag natutuyo or tumitigas. Pero pag binasa mo siya ay parang nagpupulbos na hindi mo maintindihan na parang may bato-bato. Kaya ang sabi ko ay hindi na magagamit. Baka mamaya kasi may mag-react diyan na pwede pa namang gamitin pag medyo matigas lang naman ng konti. Pag kasi kumain kami ay syempre magpapahinga muna kami bago ulit bumalik sa pag-skim coat. Mas masarap matulog after kumain. Kung matutulog kami ay talagang titigas yung skim coat na matitira namin. Kaya sadyang inuubos muna namin yung mismong timplado na skim coat. Yung mga pinapahiran ko ng skim coat, yung mga abot ko lang. Pero yung hindi ko naabot ay yung tatay ko na yung nagpapahid. Pag ako yung nagpapahid ay pilit kong pinakikinis yung skim coat. Yun pala ay lilihahin pa pala yung mismong skim coat. Hindi ko naman alam na ganun yung gagawin. Akala ko ay pag pinahiran ko ng skim coat ay kailangan ko nang pakinisin. Kaya may portion talaga dyan na napakadami kong pahid. Talagang kumapal yung portion na yon At yung ibang portion ay hindi na makapal. Dahil hindi nga tayo eksperto sa pag-i-skim coat at hindi naman talaga natin pinag-aralan tong ginagawa natin. At kami lang talaga ang dumidiskubre kung paano namin gagawin itong pag-i-skim coat. Pati nga pagtimpla ng skim coat ay diniskubre lang ng tatay ko. Yang portion na yan ay sadyang pinakinis ko. Pero itong portion na to ay hindi ko na siya pinakinis. Hinahadali na namin yung pag-i-skim coat dito sa portion na to. Kaya bara-bara na lang talaga ang pagpapahid namin ng skim coat dito sa portion na to. Medyo malaki tong pinapahira namin ng skim coat dahil ito yung sala ng nanay at tatay ko. Seryosong seryoso kami sa pagpapahid ng skim coat dito sa portion na to at talagang hinahadali na namin dahil ilang araw na lang ata ay uuwi na kami sa aming apartment. Kahit naka-fast forward na yung ating mga video ay napakahaba talaga nitong video na to dahil ilang araw din namin ginawa itong pag-skim coat. Pagkatapos naming mag-skim coat dito ay nagpapahinga lang ako at nililigo ko talaga yung katawan ko dahil dumidikit sa katawan ko or sa kamay ko pati na rin sa paa ko yung mga skim coat na natutuyo. Pati na nga din sa damit ay dumidikit na din at napakahirap niyang tanggalin. Sadyang pagod na pagod talaga kami after naming mag-skim coat kaya agad-agad nakakatulog kami sa gabi. At eto na yung kinabukasan, nagtimpla ako ng sarili kong skim coat para malaman ko rin kung paano magtimpla ng skim coat dahil ngayon lang ako nagtimpla ng skim coat dahil yung tatay ko ang laging nagtitimpla ng skim coat. Medyo nilagyan ko lang ng konting tubig, sadyang kinamay ko talaga yung skim coat dahil may mga buo-buo para madudurog ng kamay ko. At eto na nga yung skim coat na natimpla ko. Matubig yung timpla ko kaya dinagdagan ko pa siya ng powder na skim coat para medyo tumigas-tigas naman ng konti. Turuan niyo naman akong magtimpla ng tamang skim coat. Hindi ko din alam kasi kung paano talaga magtimpla ng skim coat. Yun lang yung sabi ng tatay ko, lagyan ko daw ng powder na skim coat at lagyan ng tubig. Kaso medyo naparami yung paglalagay ko ng tubig. Medyo mahaba na naman itong video natin kaya medyo nahihirapan na naman ako mag voice over at hindi ko na alam kung ano na naman yung sasabihin ko. Pero alam ko sa sarili ko na kaya ko yung mga ginagawa ko at marami akong kaya na hindi nila alam na kaya ko palang gawin. Kahit harap-harapan tayong minamaliit ng ibang tao at kahit hindi naman nila pinupuntirya na ako yon, pero ramdam ko dahil kami yung magkakaharap at magkakausap. Kaya sana alam nyo kung ano yung mga kaya kong gawin at hindi ko kayang gawin bago kayo manghusga ng ibang tao.
Na kahit kailan ay hindi ko nagawang husgahan kayo o ang mga anak ninyo dahil alam ko sa sarili ko na hindi tama yung mga ginagawa nyo at hindi ko na kailangan ibalik pa sa inyo yon. Hindi ko na alam kung bakit tayo napunta sa patama, pero alam ko kasi sa sarili ko talaga na kaya kong gawin yung mga gugustuhin ko at hindi ko gagawin yung mga talagang alam kong hindi naman dapat gawin o sabihin lalo na sa ibang tao. Habang tumatanda tayo ay marami tayong natututunan. Yung iba ngang matanda diyan ay wala pa ring natututunan. Pero patanda tayo ng patanda ay kahit na papano ay makikinig pa rin tayo sa ibang tao, lalo na at alam naman natin sa sarili natin na tama yung mga sinasabi nila. Kung mali naman yung sinasabi nila patungkol sa atin ay pabayaan na lang natin, pakinggan na lang natin, pero hindi natin dadamdamin. Paraanin na lang natin sa ating mga tenga at patunayan na lang natin sa kanila na mali yung mga iniisip nila sa atin. Mabalik tayo dito sa pag-i-skim coat. Hindi naman araw-araw ay nakakapag-video ako dito sa aming paggawa sa skim coat ng bahay ng nanay ko. Ito ay hindi ko na alam din kung pang ilang araw namin ginagawa itong pag-i-skim coat ng loob ng bahay. Medyo tinitipid ko rin kasi yung memory card nitong cellphone dahil mapu-full slot na naman yung ating memory, kaya medyo paunti-unti lang talaga yung video natin. Nung naubos na yung skim coat ng tatay ko na stock sa bahay, ay nanghingi siya sa kapatid naman, binigyan naman siya ng skim coat, kaya pinagpatuloy namin yung pag-i-skim coat. At dito nga ay nagpipintura na yung tatay ko. May nagbigay din ng pambili ng pintura para daw matapos yung pintura nitong bahay ng tatay at nanay ko. Maraming salamat po sa inyo.